Kumusta mga bata? Welcome sa Chris T V, kung saan marami kayong matutunan. Kaya, halina't makinig sa ating aralin ngayong linggo. Simulan na natin sa asignaturang Mathematics, Week two, Day one, Quarter two. Ang ating aralin ngayon ay tungkol sa non-standard unit. Ano nga ba ang non-standard unit? So malalaman natin yan sa ating aralin ngayong umaga. Handa na ba kayo? Magpakita ng piraso ng papel sa pisara. Kaya halimbawa dito na nasa larawan. Nais kong sukatin ang haba ng piraso ng papel gamit ang paper clips. So paano kaya natin susukatin? Hikayatin ang mga bata na magbigay ng hulang bilang dami ng paper clips upang ipakita ang haba ng piraso ng papel. Ipakita kung paano sukatin ang haba ng papel gamit ang paper clips. Ayan, so halimbawa ito yung papel. So ilan kayang paper clips ang magagamit dito? Sige nga, hulaan ninyo. Ilan kaya? Kaya tingnan natin kung tama ang mga hula ninyo. Ayan. So ilan ang paper clips ang nakikita ninyo? Okay, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tama ba ang mga hula ninyo? Magaling! Gamit ang paper clips, gaano kahaba ang papel? Ano ang napansin ninyo sa paper clips? Paano ang mga ito inayos?
Paano kung isa lang ang ating paperclip? Paano natin susukatin ang haba ng papel? Ipakita kung paano ang gagawin sa pagsukat ng haba ng papel gamit ang isang paperclip. Ayan, so dito, tingnan ninyo sa larawan. So magbibig, maglalagay ka ng linya para kung halimbawa isa lang yung paper clips ninyo. So ito ang gagawin ninyo, lalagyan nyo lang ng tanda ng linya. Ayan. Ulitin ang proseso hanggang makarating sa dulo ng papel ang paper clips. Paano kung gumamit tayo ng mas malaking paper clips? Ano ang sukat ng haba ng papel? So ito ba ay pareho lamang ng sukat? Pareho lang ang bilang ng paper clips? Ano kaya? Ilagay ang malalaking paper clips sa ilalim ng nauna upang masukat ang haba ng papel. Ayan, so tingnan ang nasa larawan. Pareho lang ba ang bilang ng maliliit at malalaking paper clips? Siyempre hindi po. Ang bilang ng maliliit na paper clips, ito ay, ilan nga po? Ito ay may anim na paper clips. Samantalang ang malalaking paper clips, mayroon lamang apat. Bakit kaya? Okay, syempre, ito ay maliliit tsaka malalaki. So, hindi siya pareho ang sukat. Kaya magkaiba din ang bilang ng pagsukat ng papel. Gaano kahaba ang papel gamit ang malalaking paper clips? So, ilan ang paper clips na nagamit sa malalaki? So, ito ay may apat lamang. Bakit magkaiba ang nakuha nating sagot? Okay, dahil magkaiba ang ginamit natin na paper clips. Ito ay maliliit tsaka malalaki. Paano kung parehong paper clips ang gagamitin natin sa pagsukat ng haba ng papel? Ito kaya ay pareho lang ang bilang ng paper clips or hindi? Ayan, so tingnan natin dito. Yung una, maliliit. Tapos yung pangalawa ay malalaki. Tapos yung pangatlo ay may magka, ano, magkaiba, malalaki at maliliit. So tama kaya ang pagsukat ng mga yan.
Maaari bang sabihin na ang haba ng papel ay limang paper clips? Bakit at bakit hindi? Tandaan na magkakaparehong sukat ng paper clips lamang ang maaring gamitin. Halimbawa dun sa pangatlo. So, hindi siya dapat na maliliit, tapos malalaki, tapos mayroon namang maliliit. Ayan. So, dapat po na magkakapareho ang sukat sa pag, ano po, sa paggamit doon sa halimbawa kanina, yung mga paper clips. Subukan naman nating gamitin ang Crayola sa pagsukat ng haba ng papel. Maaari itong ipagawa sa mga mag-aaral. Ayan, so halimbawa dito. Tingnan ninyo ang nasa larawan. Ilang Crayola ang haba ng papel? Subukan naman natin gamitin ang ballpen sa pagsukat ng haba ng papel. Maaari itong ipagawa sa mga mag-aaral. So, tingnan ang nasa larawan. Okay, kanina sa mga maliliit na paper clips, sa malalaki, tapos may malalaki, maliliit, malalaki, tapos dalawang maliit. Then, yung Crayola at saka yung ballpen. Pareho ba sila ng bilang ng sukat? Ilang ballpen ang haba ng piraso ng papel? So, ito ay may dalawang ballpen. Isulat sa pisara ang sukat ng nakuha sa haba ng piraso ng papel. Okay, so ang haba, so anim na piraso ng maliliit na paper clips. Sa malalaking paper clips naman, mayroon lamang na apat na piraso. Okay, so ang haba sobra sa dalawa, ngunit kulang sa tatlo na haba ng Crayola. Then sobra sa, ita, sa isa, ngunit kulang sa dalawa na haba ng ballpen. Lahat ba ng sagot ay nagpapakita ng haba ng piraso ng papel? So, ang maliit at malaking paper clips, Crayola at ballpen ay tinatawag nating non-standard unit. So, ano nga ba ang non-standard unit? Ang non-standard unit ay tumutukoy sa mga bagay na ginagamit sa pagsukat ng haba tulad ng paper clips, Crayola, at ballpen.
Katulad ng ginamit kanina sa larawan. So, yun po ay halimbawa ng non-standard unit. Pag, yung mga ginagamit sa pagsukat ng haba. Magbigay ng iba pang halimbawa ng non-standard units sa pagsukat ng length. Ihanda ang mga gagamiting bagay sa pagsukat ng haba. Okay, so limang kahon of paper clips, limang tali of popsicle sticks, limang tali of straws, limang tali of panghalo ng kape, and twenty pieces or bundle. Bigyan ng bawat grupo ng chart at mga non-standard unit na mga materyales. Ayan, so dito, ito yung non-standard unit, ito yung haba ng desk ang ating susukatin at haba ng sintas ng sapatos. So, ilan? Halimbawa, gagam- ang gagamitin natin ay crayons. So, ilan kaya ang sukat, yung haba ng desk? Ilang crayons? Or kung gagamitin natin ay lapis, so ilan ang lapis na magagamit natin? Bigyan ng bawat grupo ng dalawang bagay. Isulat ang ngalan ng mga bagay sa table, isa sa A at isa sa B. Halimbawa, sa A, popsicle sticks at sa B ay paper clips. Siguraduhin masunod ang wastong pagsukat ng height gamit ang non-standard unit. Anong mga bagay ang maaaring gamitin sa pagsukat ng bahay? Ano ang tawag sa maliliit na bagay na ginagamit na panukat? Ano ang dapat tandaan sa paggamit ng non-standard unit sa pagsukat ng haba ng isang bagay? Sagutan ang mga sumusunod. Bilugan ang letra ng larawan na nagpapakita ng wastong paraan gamit ang paper clips sa pagkuha ng haba ng flashlight.
Ayan, so tingnan sa A. Tama kaya yun ang pagsukat? Sa B, tama kaya yan? Okay, sa B, ito ay hindi tama. Bakit? Hindi sunod-sunod ang pagsukat ng paper clips. And sa C naman, hindi rin tama. Bakit? Ayan, dikit-dikit ang mga paper clips. And letrang D naman ay mali din siya kasi nagsisimula siya, hindi siya nagsisimula sa dito. Ayan, tingnan niyo. So dito, ang tamang sagot ay letrang A. Mga gaano kahaba ang flashlight? So ilang paper clips kaya yun? Okay, dito, gaano kahaba ang straw? Okay, dito sa A, yung lapis, ilan ang lapis, ilan ang stick, at ang stapler.
Maraming salamat sa panonood! Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Kita-kits sa susunod na video. Ingat kayo lagi. Paalam!